Agimat ni Pharaon.
Paraon.
Mga kaagimat, oh, ito yung maya-maya.
Uh, nag-vlog ko siya.
Oh, puno ng maya-maya.
Wala ni.
Kasama natin ngayon mga kaagimat si ano, J H S Hunter. Ito, J H S Hunter.
Uli na po Kumanaan niya.
Oh.
Uli pa na to.
Nag-ano siya?
Kita ito.
Nanguha siya ng maya-maya. Ito nakuha namin mga kagimat to. Ayan. Isang sako mga kagimat.
Di ba nag-ikot na na?
Ay, ikot na.
Oh.
Puno yan ng ano, maya-maya kay J H S Hunter. Kami dalawa nagkuha.
Maya-maya.
Ito naman sa akin, no.
Ah, isang sako siguro.
Gumamela silis.
Saka nag-ano kami.
Oh. Yung iba, inano ko pa, yung iba dyan, no. Mga ano na klase ba, Gumamela silis. Pero kami, nandito na kami sa ano kay, ngayon, highway. Whew, kapoy kayo.
Ang
Oh. Bro.
yung puno, oh.
<laughs> Oh, si J H S Hunter.
Uh, shout out sa lahat.
Vlogger siya, subscribe nyo siya, subscribe. I-search nyo, J H S Hunter. <laughs> Siya yung sa vlogger from Manticao. So malayo yung pinuntahan namin na lugar. Oh.
Dito kami sa ah, lapit na sa Bukidnon.
Oh.
Oo.
Somewhere in Bukidnon mga kagimat. So, bro, mga kagimat, ito yung puno ng dao mga kagimat to. So, Gumamela silis. Sobrang laki mga kagimat. Oh. Sobrang laki ng puno niya. Oh. Taas pa to kagimat. Dito kami nanguha ni J H S Hunter. Oh. Sobrang layo. Tapos doon. Oh, check the venue mga kagimat ah. Umabot pa ako doon kanina mga kagimat no. Doon. Umabot pa ako. Kasi na hindi ko nakita si J H S Hunter saan pumunta, kaya umabot ako doon. Pataas. Pataas. Hindi na ako nakapag ano kasi mahirap mag-vlog na marami kang dinadala yung bag ko. Uh, as of now, <laughs> tinanggal ko na kasi mga gamit ko, pinu- inilagay ko doon. Bale, pawis na pawis ako mga kagimat. Whew! Papunta tayo si kay J H S Hunter.
Ito yung mga motor namin. Doon siya. Grabe kalayo.
Andito si ah, Pharaon, oh, ayan, oh.
Ha?
Oh, nag-vlog doon.
Nag-vlog din siya. <laughs>
Kasama. Kasama ko dito.
Kapoy. Layo mga kagimat.
Naghanap ng mga hunting kami ng mga yung mamalasilis at saka maya-maya.
Hindi madali kumukuha ng gamit. Dito tayo kasi meron siyang vlog doon. Trivia lang mga kagimat. Ano ang mutya? Ano ang meaning, meaning ng mutya, mga kagimat? Marami kasing mga mga viewers, mga subscribers nagchat sa akin about ano ang tunay na meaning ng mutya. Okay. Marami, meron kasing ibang vlogger nagsasabi na ito.
Nara, nara bro, oh, ipakita ang maya-maya oh, mo.
Hmm? Hmm.
Kabalo sila, oh, mo ni oh, maya.
Oh. Ito yung maya-maya na hinog na, ito yung nalata na.
Daghan na mo nakuha pero nala sa sako.
Okay. Oh. Diba, dala na, pa inyo. Okay. Marami kasing mga antingeros, nag-aaway sila about sa mutya. So anong ibig sabihin ng mutya? Meron nagsabi na ito mutya to, tapos yung ibang antingeros nagsabi hindi, hindi yan mutya, mali yan. Tapos yun, yun ang pinapakita niya mutya. Ah, para sa kanya mutya, pero para sa ibang antingeros hindi mutya. Okay. Ang ang mutya mga kagimat, for example, ah, Santo Ara, meron kasi isang antingeros na nagsabi niya na ang Santo Ara ay hindi mutya. Yun na bang isang antingero nagsabi na mutya yan. So ano bang tunay na kahulugan ng mutya? Um, usually kasi mga kagimat, ang mga antingeros nagbe-base lang sila sa kanilang opinion and understanding kung mutya ba to o hindi, maliit o malaki. Uh, nag-base sila sa kanilang own understanding. Pero sa katunayan mga kaagimat, ang mutya, ang meaning ng mutya mga kaagimat, kung i-search ninyo, binasa ko na yan sa iba't ibang dictionary, Tagalog, English, uh, from mutya, ta- Tagalog, or Filipino language, i-translate mo ng English or or Tagalog to Tagalog, eh, yung meaning niya, iba't ibang dictionary. Ang meaning talaga ng mutya is pearl Number two, uh, jewelry, at saka amulet. Ang mutya mga kagimat is amulet. Doon tayo pumapasok sa amulet. Ang amulet mga kagimat is anting-anting or agimat siya na gawang kalikasan. Pwede mga bato, ganyan. Basta merong taglay na kapangyarihan or pwedeng gamitin agimat. Meaning yan, mutya. Mutya, na, mutya ang meaning yan. So, therefore, yung Santo Ara ay isang mutya. Bato Ara, mutya. At saka yung mga petrified wood, mga mutya. Yung mga ibang gemstone na merong uh, supernatural ability is mutya. Yung mga antingeros na nagsabi na hindi mutya yung Santo Ara, probably um, kulang lang yung knowledge niya, kulang lang yung kaalaman niya. Kasi eh, amulet yan eh. Sa base sa dictionary, para base sa dictionary, um, mutya yan. Kasi part siya ng amulet. Tsaka mga kagimat, ang, ang mga antingeros natin, well, nagbe-base sila sa kanilang sariling understanding kung ano yung mutya. Um, usually kasi, um, marami antingeros na hindi alam uh, anong tunay kahulugan niya, narinig lang nila sa iba. Tapos yun na yung, since yan lang, na, yan lang al, tanging alam nila, ay hindi na sila nakikinig sa iba, ibang mga tao. Pero yung dictionary mga kagimat is a language yan, um, la- language yan ng ano, um, tunay yan nakakahulugan kasi uh, dumaan pa yan sa mga kuan eh, process at saka mga mga edukadong tao ang naggawa niyan. So so therefore yung sa dictionary is correct yan na meaning ng ano ang mutya. Therefore, kung amulet mga kagimat, yan yung ano, uh, pangkalikasan na mga agimat anting-anting. Yun naman talisman is yung gawang tao, mga medalyon, mga mga chaliko, panyo, at iba pang ginawa ng tao. Pero meron siyang magkaibang kahulugan, pero meron i-topic natin yan next time, ang amulet and talisman. Pero meaning yan is agimat din naman eh, anting-anting. Pero yun mga kagimat, ang mutya, para sa dun sa palaging nagtatanong kung ano ba talagang meaning or kahulugan sa tunay na mutya. Ano ba talaga mutya? Kasi maraming tao nagchat-chat sa akin. Sobrang dami mga kagimat. Araw-araw meron nagchat sa akin. Lahat niyan, uh, nire-replyan ko sa Facebook ko na Agimat ni Pharaon. Lahat nag- nagre-reply ako sa mga inquiries, sa mga calls, mga text. O kung hindi man ako makapag, may tumawag sa akin, hindi ako nakasagot kasi nagbibiyahe ako or meron akong ginagawa. Um, pero after niya, nag-text ako na call me back.
Kasi sinasagot ko lahat ng mga katanungan, mga pictures, mga mga problema, uh, problema sa pamilya, sa pag-ibig, uh, may mga kaaway, mga iba't ibang kuan, mga personal na problems. Um, nakikinig ako at nagbibi- nag-ask sila ng any advice kung anong gagawin. Um, based sa nalaman ko anong may tulong ko, uh, tumutulong ako. At saka isa na doon yung mga questions, napakarami, mga mutya, pakita na, bro, ano to, mutya ba to? Hindi, ano, ano, anong, mga ano nito. So, sinasagot ko yan mga kaagimat kahit sobrang dami ninyo, araw-araw, a day and night, sobrang daming nagko-contact sa akin. So, yun. Um, once na mag-question sa akin, meron mag-question ko ano ang mutya, eh, ano ko na to, i-send ko yung link um, para makita ninyo, ha? So, yun. Kung meron pa kayong mga questions, i-topic natin, uh, mag magawa ako ng vlog niyan para ma-answer ko. So, yun ang mutya, mga kagimat, ang is an amulet. Pwede siyang jewelry, pwede siyang pearl. Pero ang amulet is um, stone, mga bato, yun yung usual. Tapos, part ng amulet is yung mga mga ngipin ng hayop, mga animals or mga buto. Uh, isa pang mga amulet is merong mga antingeros na nakita ko sa iba't ibang lugar na na-meet ko. Wala pang vlog, wala pang YouTube dati. Um, sabi nila kahit mga buto, tinatawag nila mutya. Uh, sabi ko, mutya ba to? Usual kasi na mutya is mga bato. Pero meron tumatawag na kahit part ng ano ng kahoy, meron tumatawag na mutya, pero bihira lang taong tumatawag na usual talaga bato. Pero based sa dictionary, uh, that is amulet. Okay mga kagimat, um, please like. Uh, kasama natin kayo yon si J H S Hunter. I think, nasaan na ba siya? Ah, nawala siya mga kagimat. Siguro may pinuntahan doon, no? Bundok na din yan. So please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.